Bebe? Pwede mo akong massage? Please, massage mo si Papa. Dali, sa likod. Please, isa lang! O ikaw, massage kita. Massage kita. Dali. Massage kita. O, ako naman, massage mo. Papa ko naman. Isa pa! Ah! O, Papa ko naman. Ah, ang bilis naman. O, Papa ko naman. Dali, Papa, si Papa naman massage. No, isa pa. O, ako naman, dali. O, ako naman, dali, ako naman. Papa, ikaw naman. Ah, ang daya mo, ah. Ah, Papa, ikaw naman. Ala. Okay ka lang? <coughs> Kulit mo kasi. Sige na. Massage mo na si Papa. Gusto mo ng drinks? Huh? Gusto mo ng drinks? Kiss mo na. Oh, tapos massage. Oh, yung massage ko. Yan, ako na. Sinamad ka! Sinamad ka na! Makulit ka kasing bata. Wait lang po, please. Kukuha si Papa sa refrigerator. Oh, it's wow. Ayan na po. Tanggalin na ni Papa. Tatanggalin na. Naku, itong bata. Stay ka na lang dyan. Ako na lang! J'ai mangé toutes les chocolats. Na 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 na. Ay, nako. Isang praning. Oh, see? Walang ilaw. Balik doon. Go. J'ai mangé toutes les chocolats. Oh, sige na. Kunin mo na. This one. Ito, ito. Okay. Tara. Naka-close na yan. Ay, nako. Itong Immaculada na to.
Okay. Close, please. Close, please. Ah, mali. Eh, makulit ka eh. Kaya ka ba nagmana? Which one? Hmm? Gusto mo ng paa? Ay, hindi. Apir. Apir ng paa. <laughs> Gusto mo yata ng paa eh. Oh, sige na, tara na. Dali. Tara mo! Papaayin kita. Sige. Sige, sige. Ah. Yeah. Yeah. Andiyan na yung paa. Andiyan na si paa. Yeah. Makulit. Close na natin yung light. Close na. Yung light. Open mo mukha mo. Cute ka na. <laughs> Cute ni Papa na. <laughs> Cute ni Papa. Ha? Cute ba si Papa? <laughs> Ang cute ni Papa na. <laughs> Cute si Papa, hindi. Hindi. Ikaw tutusukin kita ng dede ah. Ng dede ah. Bisaya ka dong. Bisaya ka dong. Ano yan? Sino yan?
Kan.
Nasaan ang kandison? Ang galing mo na mag-video na ka. Oh. Ah, sige, ikaw naman. Mahal mo ko? Hindi ano. Hindi ka sumasagot eh. Tawa ko lang, sampalin kita eh. Gusto mo? Ha? Ha? Tuwan-tuwa ko naman. Ako naman, si Papa naman. Smile. Sabi mo, smile? Anong smile? Smile. Is smile. Okay. Dito ka. Dali, dito, dali. Ay, laglag. Laglag si Emery ah.
Gusto mo kagat? Dong, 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 dong. Dong, dong, dong. Ay, matutulog na si Papa. Likot-likot mo. Tulog na si Papa.
Laglag!
Laglag si Papa. Oh, malalaglag na ako.
Lag! Go! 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 Laglag! This one! This one!
Which one?
This one!
This one?
This one!
Okay, this one. Oh, kiss mo na dali. This for this one. Kiss mo si Papa. Ay, bahala ka, bahala ka. Laglag si Papa. Hindi mo kinikiss eh.
This one!
Oh, kiss mo ako para this one. Dali. Kiss mo si Papa para this. Bahala ka. Good night.
This one!
Kiss mo ako para this one. Kiss mo ako, dali. Para this one. Dali. Kiss mo si Papa para this one. Hindi ganyan. Dapat, dapat, hiya! Hiya! Hiya!
So,
Ah, like this. Like this. <laughs> Wala, lagot ka. This one. Sira na yan, oh. Sinira mo na yan, eh. Sira na! Uy, madumi dyan. 10 araw na ako hindi nagbabacuum. Tayo ka dyan. O sige na, ayun na, bumalik na si Papa. Halika na, halika na. Halika na, dali. Andito na, naka-normal na si Papa. Ayun na nga, oh, okay na, oh. Ah, arte-arte. Kiss naman, dali. <laughs> Hindi ka pwede malaglag!
Laglag!
Hindi pwede kasi mahal kita! <laughs> Ang sarap-sarap ni baby ah. Bahala ka. Arte mo? Gusto mo tusukin ko yung mata mo? Aray ko. Aray ko. Ba't ka pinapalo mo si Papa? Ay! Isa pa. Ay!